Magandang tanghali, Pinky. Magandang tanghali po sa inyo lahat.
Well, unang-una po, congratulations. Number 3 po kayo sa senatorial race.
Salamat, salamat. Salamat din sa mga kababayan natin. Maraming salamat.
Senator Sotto, matagal niyo na pong pinaglalaban itong reimposition ng death penalty. Ngayon po na parang, well, may kakampi na po kayo sa presumptive president na si Rodrigo Duterte. Ano ho kaya ang lakad nito ngayon sa Senado?
Pagka ang Pangulo nagtutulak ng ganyang sitwasyon, medyo, or ng ganyang klaseng panukala, mas malaki pag-asa na pumasa yan. Bagamat ako nga, sa mga nakaraang taon, sapagkat napakatagal na yung panahon na tinusulong ko dati yan, nung araw pa nga ako ang original na author, sponsor ng reimposition of the death penalty in the 9th and 10th Congress eh. Kaya nagkaroon nga muli tayo. Pero na-repeal nila ng 13th Congress, wala na ako sa Kongreso noon. Nang makabalik ako, pinupush ko uli sana for high-level drug trafficking lamang. Ano? At ganoon din naman yata ang pananaw ng ang ating magiging erstwhile Pangulo. Pero dahil nga sa mga nakaraang taon, eh, mahaba ang debate tungkol dyan. Nakahanap ako actually ng paraan kung paano pag hindi nakapasa, pag hindi lumusot sa Kongreso, meron akong naka-file na Senate Bill, Senate Bill 3226, ilang buwan ito na pinag-aaralan ko yung draft eh. Actually, dalawang taon ko nang hinanda ito pero lately ko lang na-file. It's an act establishing a detention program and facility for high-level drug offenders. It will be within the National Penitentiary System under the Bureau of Corrections, but they will be segregated. Now, that is allowed by law. The segregation is allowed by law. So, segregate na nila, pinipinpoint ko ay isang rocky island sa Palawan. As a matter of fact, I have already discussed it with Governor Alvarez, Pepito Alvarez of Palawan a long time ago. And he is willing to pinpoint at least 3 rocky islands. Yung mga island ngayon nakaharap sa West Philippine Sea. Doon natin ilalagay yung mga high-level drug offenders. Yun eh kung hindi nga papasa yung death penalty for them.
Aha.
Kasi naman,
Alternatibo to, Tito Sen.
alternatibo to pag hindi lumusot. Pero ito, Pinky, ang problema eh. Itong mga nagtutulak ngayon ito, hindi nila nare-realize. Pag inilagay natin yan, hindi naman maapektuhan yung kasalukuyang mga nakakulong eh, sapagkat hindi pwedeng retroactive ang batas eh.
That's right, sir.
So kailangan yan prospective. Pag prospective, eh, sino pa ang bibitayin muna nila? Wala pa. Hindi ba? Pero in the meantime, lahat ito ay nandoon, mag-ooperate pa rin sa National Penitentiary. So sinasuggest ko, ipasa ito. Itong aking bilang ipasa muna.
Itong Senate Bill 3226 na, kumbaga sir, i-detain sila sa isang isla.
3226.
Oo, ise-segregate sila. Walang cell site, walang communication, hindi uubra yung mga nagmamanufacture pa sila, nagbebenta pa sila, or nag-ooperate pa sila ng mga negosyo nila.
Okay.
Para na rin sila na death penalty doon <laughs> dahil ang usapan namin ng Governor Alvarez. Sabi ko, piliin mo yung maraming pating, ha?
<laughs>
Sabi. <laughs>
Okay. So sir, pero syempre prioridad pa rin para sa inyo yung reimposition of the death penalty. Sir, ang tanong ko po ito, no? Yung argument po kasi ng ilan na anti, yung ayaw po ng death penalty ay dalawa. Unang-una, it does not deter crime. In other words, sir, wala pong statistics na nagsasabi, or yung statistics po ay nagsasabing it does not deter crime. Hindi po ito na-avoid ang krimen. At yung pangalawa po, oh, sige sir, yun na muna po ang sagutin niyo po.
Dinibate namin nung araw yan. Yan din ang sinabi sa akin ng mga kumukontra nung araw. Ang mga kadebate ko dyan, si Senator Tatad, Senator Arturo Tolentino, Senator Shahani, Senator Neptali Gonzales, at saka si, sino pa ba isa? Si Joelina. You know, ang mga kadebate ko nung araw dyan, dala ko nga nag-sponsor niya eh. Sinabi na rin nila yan. Pero sa una sabi ko sa kanila, hindi naman sa nagpipilosopo ko, no? Pero sabi ko, hindi ko naman sinabing deterrent eh. Kasi hindi ko sinabing deterrent. Sinabi ko deterrent, hindi ko sinabing will stop. Ang deterrent, sabi ko, the word I'm using is deter, which means to inhibit. Kasi pagka ang isang ika nga'y kriminal, heinous criminal, ay binigyan mo na ng death penalty, then hindi na siya makakapag-commit ng same crime again. So it will deter, meaning to inhibit.
Okay.
But prevent, maybe show me empirical data that it does not. Because we they're asking us for empirical data that it does. Well, mahirap isipin, mahirap hulaan ang iniisip ng tao kung ito'y nakakasama o hindi. Although, sabi ko nga, malaking debate pa rin yan. Hanggang ngayon, yan pa rin ang pagdidebatehan.
Okay, pero yung sinasabi ng iba po as a defense is that yung pong ating hustisya dito sa Pilipinas, some call it an imperfect justice system, Senador.
Correct. Tama po yun. Kaya nga ako nakaisip ng alternatibo eh. Totoo yun. Ayun, sumasang-ayon ako. <laughs> Medyo masama ang justice system natin. Ilang beses na ako nakakita ng mga kaso na alam ko, hindi lang ako, pati pruweba sa korte ay innocent, pero nasisintensyahan. O meron nga akong kaibigan, anak ng kaibigan ko, 15 taon sa kulungan, napatunayan, wala palang kasalanan all the while. O ngayon, meron isa pang nakapending na ganyan. Alam ko, admitted pa ng death penalty na hindi ko naman kaano-ano yun, hindi ko kilala yun, pero nakita ko yung records. At mahirap eh.
Okay.
So, totoo yung sinasabi nila. Diyan sang-ayon ako. Medyo hindi matino ang takbo ng justice system natin. Kaya ako naisipan itong sinasabi ko eh, na kapag hindi lumusot yung imposition of death penalty for high-level drug traffickers, i-separate natin, i-segregate natin itong mga high-level drug traffickers na to na natatawag natin mga heinous criminals.
Okay, Senator, isang tanong na lang dito. Kayo ho ba ay pabor sa death penalty by hanging?
It's against the Constitution. Yun ang problema. Because ang nakalagay sa Constitution, eh kung tutusin, kahit anong klaseng death penalty pwede, no? Pero yung inhuman ang nakalagay sa Constitution eh. So, if Congress will define hanging as not inhuman, then lulusot yun. Pero pagka sinabi ng Supreme Court or sinabi ng Kongreso na inhuman ang hanging, eh kaya namin noong panahon na ini-sponsor ko yan, kaya namin naisip ang yung hindi, ano ba itong lethal injection.
Lethal injection, sir. Opo.
Oh, lethal injection. Kaya namin naisipan yun kasi yun ang pinaka-human way. Hindi morbid ang dating.
So, ang mas gusto niyo ho sana, if ever, is lethal injection over hanging. Is that correct, sir?
Eh, yun, yes, because lulusot sa Constitution. Kung ako personal, payag din ako sa gusto nila.
Okay.
Kaya lang, eh, hindi nga lulusot sa Constitution. So you have to, eh, kailangan ikasal natin yung pwede at hindi, at yung gusto natin at hindi pwede.
Senator Tito Sotto, sir, maraming salamat po sa inyong oras.
Yes, ma'am.